Gandang araw kalapatids mga tol. Ayun, at ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Thank you kay Tito Freeway sa last video natin. Yan, nakalibot tayo sa kanila. At may mga kasama kang bisita. So shoutout kila Sir Larry. Yan. So ito na yung ibon natin na nakita nyo dun sa ano na nawala. Yan. So patubo na yung pakpak niya. Yan, kalahati na. So, ito yung mga update natin sa mga ibon natin. So, ito ay kak. Kak tong ibon na to. Hawakan natin. Pakita ko sa inyo. So, ito yung ibon natin na umuwi. Na bawas nga yung pakpak niya nung bumalik siya dito sa atin. Ito yung ibon na yun. Ayan. Kak tong ibon na to. Line ni 889 ni Sir Joel Apier. So, apo na to. Halos inbreeding siya, magtito yung parents niya. Ayan. So, ito, patubo pa lang din yung 9 and 10 feathers niya. Ayan. Ayan. So, sana nga umabot siya sa training natin. Medyo malapit-lapit na. Magte-training na tayo. So, apat sila na gusto nating ilaro for summer race. By March siguro mag-start na tayo. Or second week ng February, mag-ano na tayo, magsa-self-toss na tayo. Ayan. Ayan, ano nga siya. Club ring. Club ring nga yung ibon na to. Ayan. Medyo tumataba na rin siya. So, nangyari nga ay medyo nahinto tayo mag-vlog dahil merong hindi magandang nangyari. Nawala sa atin si Zane. So, sa mga bago po nating kalapatids, viewers, followers, tsaka subscriber natin. Si Zane yung American Bully na alaga ko. So, matagal na rin sa akin yung aso na yun, magti 3 years na siya.
Inalagaan namin. Parang family na rin namin siya. Tapos minsan mapapansin nyo, nandito yon sa loft. Kasama ko din yon, nag-aabang ng mga kalapate. Pag nandito ako sa loft, nandiyan siya sa ilalim. Nagbabantay din siya. Tapos ayun nga, yung mga pamangkin namin, siya din yung nagbabantay pagka naglalaro dito. Kasi malawak na yung bakuran namin. So yun lang yung short story ni Zane. So thank you Zane, salamat sa pagbabantay mo sa family natin. So yun nga, medyo kailangan na natin mag-move on, mag-continuous tayo sa vlog. So yun yung short story ni Zane. Ito, next nating ibon, hen siya. Line ng Tito Freeway Loft TV natin. Thank you dito, Tito. Anak na to. So yung nanay niya, nilipad natin dati, finisher ng Santa Ana, Cagayan. Yung nanay niya. Alright. Bali, hen siya. Ang pasok ng linyada niya ay Vandenbroek, Luis Chu. Tapos, sa side ng dam niya, Gabi Vandenabil. So, ito yung isang ibon natin. So, pakita ko sa inyo. Ang wingspan niya. Ayan, meron pang ano dito. Yung 9 flight niya, putol pa. So, magano pa tayo dito. Magfe-feathering pa. So, ngayon, ang primary niya, 8 lang. Dahil nag-feather tayo dito sa 10 flight niya. Tapos, naglaglag siya dito sa 5th primaries niya dito. May laglag pa rin siya dito. So, naka-feathering siya. Tapos, one piece tong ibon na to. So, balance. Ngayon, nag-ano siya. Yan. Nagtutubo pa din ang kanyang tail. Ang size niya, medium. So, small to medium size. Ang nagustuhan ko sa ibon na to, ayan, balance bird siya. Ayan. Tapos, magaan, pero kailangan buo yung katawan. Tapos ngayon, kahit pa paano napaparonda na natin sila na maganda. So, sana maging maganda ang record natin ngayon sa second try natin na magre-race. Ayan ang ibon natin. Medyo bangkain yung ibon na to. Dahil yung tatay nito, bangkain. Yung nanay niya, medyo mas malaki yung nanay niya. Kaya yun pinag-pair ko eh. Parang medium to large yung nanay nito. Pero mahaba. Mahaba yung wingspan nun, parang ganito. Ayan, mahaba ang wingspan. Nakuha niya yung wingspan ng nanay niya. Tapos yung pagiging balance niya, sa tingin ko nakuha dun sa tatay. Dahil yung white Vandenbroek ng Tito Freeway natin, one piece yung ibon na yun eh. Mamaya papakita ko sa inyo yung tatay niya. So, para makikompare nyo rin. Dahil yung sa dam side niya, medyo buhaghag yung buntot nung nanay nito. So, sa tatay kumuha ng ano, ng pagiging balance na ganyan.
So, ayun. Sa tingin ko parang okay naman. Nag-blend naman yung pagbe-breed natin. Maganda naman yung naging resulta. Sa akin, maganda naman. Balanse na may ibon. So, siyempre, performance pa rin niya ang pupunto sa kanya. Doon pa rin natin makikita kung maganda talaga yung ibon. At sunod natin, pangatlong ibon natin ito. Cock siya. Pumapari siya dito sa grizzle natin. Nagpe-pair silang dalawa. Dati, ang pinaparisan niya, yung kay paring Mulawin. Shoutout paring Mulawin. So, nag-low fly tayo. Nag-overfly yung kay paring Mulawin. So, sila yung natira. Apat na piraso. Dapat lima sila dahil nagpasuksok tayo kay paring Mulawin. So, itong ibon na to, galing to kay paring 30, Clinton Liomo. Shoutout sa'yo, pare ko. Yung ibon na yan ay kapatid mismo ng first overall niya. So, kahit papaano, konti yung ibon natin, eh, maganda yung strain nila. So, nasa sa atin na yun, nasa sistema natin kung paano natin mapapagawa yung ibon. So, sana ay kahit papaano magkaroon tayo ng achievements. So, yun, sa lahat naman ng fancier, yun talaga yung pinapangarap natin. So, walang masamang mangarap. So, subok lang ng subok. Ayan. So, etong ibon na to, ay ilalaro natin ng summer. So, apat sila na ilalaro natin ng summer. Sana sa training natin, tumagpo sila para makarating sila ng derby race, para mapakita nila yung performance nila at malalaman natin kung dapat ba talaga yung pag-pair natin doon sa mga parents nila. So, apat yung breeders natin na paired. So, sila magbibigay ng resulta. Pagka hindi gumawa yung ibon, mag-switch tayo ng pairing nila. So, ganun gawin natin ngayon. So, trial and error. So, hindi muna tayo nagdadagdag ng maraming ibon kasi, ayun nga, medyo mahirap sa magastos. Tsaka yung pag-prepare, medyo magulo. So, para sa akin, sa part ko, kaya konti lang yung ibon ko. So, pinili ko lang sila. Tapos, switch, switch. Ngayon, kung may makuha tayo ng magandang pairing, so tatabi natin. Yung ibang hindi natin makukuha na hindi gagawa yung parents nila, ang gagawin ko is sa future, gagawin ko silang yaya. So, para yung mga gumagawa nating pairing, pwede kong i-switch yung mga eggs nila. So, yun yung plan ko. Para hindi rin masayang yung mga ibang bloodlines na nandito sa atin. Pero yun, gagawin natin, isi-switch natin na sila isi-switch. Subukan natin 1 to 2 times hanggang 3 times na pairing nila sa mga anak nila, ililipad natin. So kung hindi na talaga sila gumawa ng record yung mga anak nila. So ganun yung mangyayari sa mga ibang ibon natin. Tapos saka pala tayo mag-add uli ng ibang bloodlines. So ito, pakita ko sa inyo ito mga kalapatids.
Pang tatlo nating ibon. Breed to ni paring Clinton. So pinasuksok natin to sa kanya. Kaya naka club ring tong ibon na to. Ayan, club ring siya. Naka-cut siya dito sa 9th flight niya. So ganun nga yung ginawa ko kung saan aabot yung primaries. Ito kasi aabutan siya ng derby eh. Kaya nagka-ano ako dito. Nag-cut ako ng feathers niya. So ayan. So sana nga gumawa yung ibon na to. So thank you dito paring Clinton. Ayan, ano yan. Nandito tayo sa maganda rin sa kanya, malapad. Malapad siyang ibon. Makapal. Tapos ang katawan niya, makapal din naman ng ano, ang buto. Ayan. Medyo okay naman din ang buto nito. Tapos yan. Hindi siya ganong bangkain, tsaka hindi rin siya apple body. Medyo parang mahaba ng konti. Siguro dahil na rin sa laki ng katawan niya. Pero kahit papaano nakakaronda siya, nakakasabay siya dun sa mga kasama niya. Kaya bilib din ako sa kanya kahit malaki siya. Nadadala niya yung katawan niya eh. So ayun, isa to sa malaking ibon na ililipad natin ngayon. Siya pinakamalaki. Dahil yung isa medium size yun, yung una nating ibon. Medium size siya. So ayun, mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, yung mga ibon natin. Tapos yung isa, nasa liparan pa. Medyo masipag yung isang ibon na yun. Anak yun nung Santa Ana natin nung nakaraan na nag-finisher din natin. Medyo matulin yung nanay nun, kaya lang bumutas ng last lap. Sayang nga yung ibon na yun, may punto sana. So, isa yun sa ililipad natin, hen naman yun. Tapos pakita natin yung mga breeders natin, ano na update sa mga inakay. Meron na tayong mga inakay. So, papakita ko sa inyo, mga kalapatids. So, salamat sa suporta nyo sa Chadzki Racing Pigeons. Pa-subscribe na rin ang YouTube channel natin yun. So tara, puntahan natin yung mga breeders natin. Okay, andito na tayo sa breeder natin. Ito yung parents nung grizzle natin doon sa Flyers Loft natin. Oh, ano na nila ngayon? Pang third clutch. Dahil yung second clutch, nagka-problema nga, hindi nila sinubukan yung mga inakay. Hindi natin alam kung bakit. So ayun, may sticker pa yung ring niyan. Hindi ko na nga tinanggal dahil parang remembrance. Dahil unang lipad natin yun. Ito yung tatay niya. Ayan, nakaupo.
So, papakita ko sana sa inyo yung body conformation ng tatay, kaya lang nakaupo. Baka masaya lang kasi itong puti na to, hindi ko alam kung bakit eh. Parang seloso ganun. Ayaw niya na hinahawakan tong hen. Ayaw niya na inaalis. So ganun ginagawa niya. So medyo ngayon hindi na natin sila inaalis muna dito sa cage. Hindi na muna natin hinahawakan. Dahil nga ganun nga yung nangyari nung second clutch nila. So, ito yung update natin sa puti tsaka dito kay Bandena Bill natin. At ito naman ang nanay nung ibon natin dun sa loft na nabunutan ng pakpak. Yun yung ang bumalik sa atin, bawas na yung pakpak niya. So anak to mismo ng first overall ng NERPA, galing kay Idol Joel Javier. So congratulations Idol Joel Javier, ayan, taon-taon. Hindi siya nawawala sa overall. So congrats sa'yo Idol. Overall ulit siya ngayon, ngayon taon overall. Ayos, so magaling, magaling, magaling na fancier si Joel Javier ng Cabiao, Nueva Ecija. So ang ginawa natin, pinair natin siya dito sa Klein DD ni Idol na Malditas Loft. Galing na Cavite itong ibon na to. DD line siya, Vandenbroek. And cross siya sa Lucky Mestiza, Vandenbroek din. So Vandenbroek baseline, cross dito sa anak ng first overall. Maraming pasok tong ibon na to. So alright. Tapos eto na ang kanilang inakay. Meron na tayong ano dito. Yan, banded ng ano yan, ng hub namin dito sa BBPA. Yan. Ganda na niya, blue bar siya, tapos may suksok na puti. Pakita ko sa inyo mga idol. So ito na isang young bird natin. Ayan, blue bar siya. Alright. Meron tayong isang pang norte natin to. Next north race. Ayan siya. Meron siyang suksok na dalawang puti. Ayan. Ayan ang kanyang ano, pakpak. Patubo na siya. Bali ano na to, mga 18 days. 18 days old. Ayan kanya ng wingspan. Bata pa, oh. <laughs> Sa mga mahilig sa vibration ng ano, wings. Oh. Nagva-vibrate na yung wings niya. Ayan. So solo nga lang siya. Hindi ko alam kung bakit ganun yung hen na to. Kaya ipinares ko siya sa iba, sa ibang cock. Binaklas ko siya sa tito niya. Dahil pag nag-aanak sila, laging isa lang ang napipiga. So ito, ganun din. Isa lang din yun yung piniga niya. So malalaman natin sa susunod kasi bagong pair sila. So kung pipiga ulit yan ng isa, so malamang ganun na talaga siyang mag-anak. Isa lang lagi. Isa din magandang nangyayari na susubukan niyo ng buong buo yung ano, Malaki yung ibon. Ayan, nasusuplayan niya, mas maganda yung nagiging ano ng ibon. Malaki. Tapos, hindi naman sila nagiging large. Kamukha nung kuya nito na nasa loft na natin. Half brother niya to. So, next race natin ng norte, ito naman. So, iba naman ang pasok sa tatay niya, sa sire. Iba naman ang sire nito, Vandenbroek naman ang pasok. So, ganun ginagawa natin. Susubukan natin. At sa susunod naman na breed ko, next breeding, si Colleen yung Beckert ko naman ang i-cross ko sa kanya. Dahil may dugo siya ng Beckert line. May base sa lola niya. Sa lola nung tatay nito, bari grand ano na to eh. Granddaughter na to eh. Great grand, parang ganun. May Beckert yung line na yon. So tawid dagat. So sana mag-click yung ano, yung pairing. Alright. Ang last but not the least natin, syempre ito, ang finisher natin, Hilda Santana Cagayan, finisher natin. Naka-pair siya, ito, Freeway, line ni Tito Freeway yan, hen. Hilda Vandenbroek. Ito ang Beckert natin. Ayan, si Colleen, galing niya kay Sir Yansky Pigeons. Shoutout kay Sir Yansky. Inakain lang, oh, gaganda na. Ayan, parehas white flight. Ayan. Ang ganda, kamukha-mukha ni Colleen, oh. <laughs> Ay, yung isa dyan, iniregalo natin sa followers natin. Ito yung may violet ring. Ito sa atin to. So, pakita ko sa inyo mga kalapatids. So, ito yung isang YB. Ayan. Dark checkered, tapos white flight sila. Ayan ang mga wingspan nila. Ayan. May mga suksok. Ganda ng kulay. So, itong ibon na to, ayan, double banded siya. Commercial ring, tsaka ito, club ring to. Medyo madumi lang, hindi ko na makita. Niregalo natin to sa followers natin. Si Idol Punsalan. Ayan. Nagbigay sa atin ng kawayan, naalala nyo. So, naalala ko siya na bigyan. Dahil nakapangako tayo sa kanya. Sana makatulong sa'yo to, pare koy. Malapit na to, mga January 28. Pwede na siyang iwalay. So, inokompleto lang natin yung inner wings nila. Once na tumubo na yan, kaya na nila. Pero kahit paano, sumusubo-subo na yung mga yan. Ang gandang young bird na ito. Mahilig tayo sa may mga white flight, pero kahit paano, eh, medyo kasi na ano, pakpak nila eh.
Pero ito, goods. Malaki ibon. So healthy naman sila yan. Puno yung butchi nila. So good luck sa'yo pare koy. Kalapatids. Ayan ang ibon natin. So ito na yung isa nating young bird. Last. Full sibling no kanina. Nestmate. Ang difference lang nila, full flights. White feather. Full flights, white feather both side. Pero sa ano, pareho silang ganyan, may pied sa ulo, white pied. Bali checkered pied, yan, single banded. Naka-race sila ng NDR. Sa susunod na race natin, gagamitin natin to. Inakay na to. Bali, ito update natin sa mga inakay natin. Meron na tayong ditong tatlo, pang norte natin. So, paplanuhin pa natin kung paano pa. Kung magdadagdag pa tayo ng pang norte. Tapos, syempre, pang south natin.
Bands, Lambo, Louis V, let's go. Fly, worldwide. Look at me, third eye, Bands.